Welcome back sa channel na ito. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Malayo ba kayo sa isa't isa ng partner mo ngayon? At hindi na ba madalas ang pag-uusap ninyong dalawa ng partner mo, boyfriend o girlfriend mo? At talaga bang may kakaiba ka nang nararamdaman sa kanya? Ni halos hindi ka na niya iniisip. Kahit text, tawag ay bihira na lang talaga. At kahit anong gawin mo, ay siya pa rin palagi ang iniisip mo. Ni halos hindi ka na makakatigil sa kakaisip sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon, na siya na naman ang hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel, kahit hindi masyadong buo ay pwede pa rin gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat mo sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At sa likod naman ng dahon ng laurel, isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. Dapat susulatan mo ang harap at sa likod nito. At pagkatapos, kunin mo ang dahon ng laurel, hawakan mo ito, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong dahon ng laurel, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, bago ka matulog, ilagay mo lamang itong dahon ng laurel sa ilalim ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. Pwede mo rin ito ilagay sa higaan mo kung saan kayo komportable na ilagay ito. Pwede sa unan o pwede sa higaan mo. Basta hihigaan o uunanan mo ito. At paniguradong hindi-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, pwede mo munang kunin ang dahon ng laurel at saka mo na ito ibalik sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung sakaling hindi ito safe sa unan o sa higaan mo. At pwede mo ito bulungan araw-araw bago mo ito ilagay sa unan o sa higaan mo. Kung gusto mo nang itigil itong ritual, sunugin mo lamang itong dahon ng laurel. Sa oras na mapanood o makita mo ang video na ito, gawin mo ito ngayon mismo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.